Dinepensahan naman ni Albie Casiño si Nikko Natividad at naging pahayag nito tungkol sa issue ng pamamahiya umano ni Vice sa naging contestant sa It's Showtime. Say ni Albie, saludo siya sa pag-voice out ni Nikko dahil lahat naman daw ay may sariling opinyon. Ang mahirap daw sa mga tao ay gusto lamang nilang mawalan ng trabaho ang taong sumusuporta ng pamilya niya dahil lang sa opinyon niya. Ayan. May kinalaman pa rin yun, di ba?
Yung
Mm.
Oo, dun sa comment na, kung maraming nang babash kay Nikko, eto naman si Albie, may nagtatanggol naman sa kanya.
comment niya, may nagtatanggol.
Oo.
Para, oo.
Kasi ayun yung mga friendship yung sabi niya, naglabas lang siya ng opinion niya.
Correct.
Pero yun nga, yung mga fans si Vice Ganda, nananawagan kay Coco Martin kasi parang inisip niya talagang referring yon kay Vice Ganda at sa dalawang contestant. Nananawagan siya sabi, tanggalin na Coco dyan si ba to? Si Nikko Natividad sa probinsyano. May mga ganon.
Pero alam mo friendship, mali yun, eh, 'di ba?
Oo, mali.
Sa ganyang mga ano, wag niyong tawag nito, wag niyong i-wish na mawalan ng trabaho ang isang
Correct. Mawalan trabaho.
Oo.
tao kasi minsan maraming umaasa diyan, eh, 'di ba?
Oo.
Yung
Huwag niyong ikatuwa ang misfortune ng ibang tao,
Oo.
Oo, parang gano'n, 'di ba?
di ba?
Lalo yung mawalan ng trabaho kasi maraming ano 'yan, umaasa, maraming pinapakain.
Oo. May pamilya yan, may
Oh, may pamilya,
Oo.
anak.
may anak. Tapos, pati nga sa Viva, sabi, ay, taga-Viva si Vice, sabi nila.
Oo. Mm.
Patanggal din.
Ganun ang pagkakasabi?
Wag naman ganun. O, yung mga netizen kasi.
Pero alam mo nyo, parang matagal na silang may ano, kasi nung birthday celebration ni Vice,
Oh.
Okay.
Okey.
last April, andun sila Zeus, andun sila Ronnie Alonte, andun si Kid,
Okay. Okay. Okay.
Oh.
yung ibang hashtag wala siya.
Ay gano'n.
Ay,
Oo.
So ngayon lang napapansin.
ngayon, oo.
Oo.
Kasi ba, iwa
<chuckles>
<laughs> Parang nag-recall sila ng video nung birthday celebration niya, that was April, pero ang birthday niya March, di ba?
1 plus 1 nila ngayon. Wala lang Nikko.
Baka busy si Nikko, baka may shooting.
Wala si Nikko talaga.
Hindi pa nangyayari tong insidente na to,
Oo.
Oo.
itong issue na to.
Hindi pa ito nangyayari tong insidente na ito.
Well, siyempre magbabalik tanaw yung mga tao.
Oo. Baka may something na.
Kagaya mo, mahilig ka mag-ano na, ay, bakit wala siya nung time na yun, nung birthday ni Vice dati? Yung palang isipin mo to, i-coconnect ngayon dito.
Oo, may mga nagsasabi naman, baka kasi nainis dahil hindi siya invited, <laughs> kaya
Di ba may mga ganon? <laughs> Ah,
<laughs> Hindi, baka
gano'n. May
hindi.
naman busy friendship, 'di
mga gano'n eh.
Ah, correct.
ba sunod-sunod yung pelikula niya sa Viva tapos nag-Thailand pa sila ni Enrique Gil.
Oo.
So hindi rin natin alam baka naging busy siya that
Ah,
Correct,
may
time, 'di ba?
oo.
mga reason kung bakit wala. Kaya ang mga netizen talaga, mahilig mag-connect.
Oo.
Mahilig mag-connect talaga.
Oo.
Oo.
Katulad na lamang ni Sarah Lahbati na binati nung kinasal, binati ni
Ah.
Oh,
Ah, ah.
Barbie, di ba?
oo, nahalungkat.
So, connect-connect, nahalongkat 2020.
Ah.
Mm.
Kino-connect talaga ng netizen.
Mm.
Si Barbie na nalilink niya yung kay ano.
Di ba? Congrats, Ate Sarah. Oo, di
Oo, oo.
<laughs>
ba? <laughs> Di ba?
<laughs> Totoo ka diyan, 'di ba?
Oo, mahilig, mahilig talaga kumonek.
Pero alam mo, ina-analyze ko yung ano sinabi ni Albie. May tama din naman siya, eh, may point siya kasi friendship, nabasa ko rin naman yung ano, eh, yung na-delete na post ni ano ni Nikko.
Oh!
Sa bandang dulo lang talaga ang may intriga, eh, yung na-experience niya na ano mabiktima ng power trip.
Ni Nikko. Mm. Yung power tripping.
Pero yung sinasabi niya mula sa umpisa, Eh, parang okey lang naman 'di ba na ano, yung parang kawawa naman yung mga ano, contestant na naba-bash at something.
Contestant.
Parang nasa tamang katwiran naman siya, nakulayan lang dahil sa bandang dulo. Na yung iba sinasabi nila baka si Vice
Mm.
Si Vice, oo.
yun, 'di ba parang gano'n. Na wala naman siyang binabanggit, oo.
Wala. Kaya pwede siyang lumusot <laughs> doon. Nagpa-power tripping yung na-experience ko sa ibang tao, pwede. Di
Mm.
Oo, puwedeng char, sabi niya, charot.
ba? Pwede siya. Pero yung nga, kinokonek kay Vice dahil sa kanila nangyari.
So, pero pag nilagyan ng char, lusot na, ganon.
Lusot na, sabi, di ba?
<laughs>
<laughs>